Sa video na ito, kasama ang aking mga kaibigan, ipapasyal namin kayo dito sa La Union. Mula Balwarte, papasyalan din natin ang sikat na pasyalan dito sa Luna, La Union, ang Bahay na Bato. Ang Bahay na Bato sa Luna, La Union ay isang natatanging atraksyon na pinagsama-sama ang sining, kultura, at kasaysayan. Ito naman ang Immuki Island. Isa itong magandang isla na matatagpuan sa Balaoan, La Union. Dati itong tinatawag na Kaparingitan. Ang pangalan na ito ay nagmumula sa isang nilalang ng dagat na tinawag nilang Immuki o Babaw.
Good morning, Trippers! Nandito tayo ngayon sa San Juan, La Union at kasama ko nga yung mga dati kong kaibigan from Manila. Ayan o. Sila C J tsaka si Michael. Ayan. So pupunta muna kami ng Kabsat para magkaroon kami ng remember dito. Charot. <laughs> Remember? Ang lalaki na ng pinagbago ng mga kaibigan ko. Naglaki yan yung mga katawan at yung height. Ako na lang hindi. <laughs> Ayun, trippers. Oh, ang ganda ng view doon sa loob, oh. Di ba? Akala ko sisingilin ako eh. <laughs> So ayun, trippers, so yung ano natin, yung view natin dito. Ayan, oh. Ganda ng bar counter nila, trippers. Astig. Ang ganda, trippers. Dapat pala kagabi pa ako nagpunta eh.
Ha?
Kagabi pa sana ako nagpunta eh.
Okay lang.
Uy. <laughs>
Ay! Hello vlog! Hello Tommy Vlog!
Sabi, ah, trippers, enjoy natin yung ano, San Juan, La Union.
Painit na dito.
Alright, ang ganda oh. Mainit na. So pupunta pa kami ng Immuki Island mamaya, trippers. Doon na kami mag-enjoy maligo, no? Ha? Uy, ayun oh. Picture tayo, Miss Tondo. Eh. Picture, picture para may remember. <laughs>
Tara nga dyan. Picture ka dyan?
Oh, picture, picture para may remember. Kaka-relax dito, trippers. Ah, kahit na medyo mainit, ayos lang.
Ang ganda ng lighting.
Picture, picture. Wow, ang ganda, trippers. Ayan oh. Yung dagat tayo, hindi yung naglalakad. <laughs>
Ang ganda na naglalakad.
Kaya, kaya minsan, in, ano, nililiwanag ko eh. Baka malito sila eh. Ayan, hi Michael. Alright, ang lalaki ng katawan niyo, bulk.
Parang U S na ano, parang nasa U S lang.
Ay, oo. Ay, oo nga. Yung U S vibe.
Oh, di ba?
Oo.
Ganda, di ba?
Baka angas, trippers, oh.
Nasa U S.
Wow.
O, di ba? Nakaka-relax. Mas mamaya, nakaka-relax din dun sa ano, sa Immuki Island, trippers. Dun tayo maliligo, trippers, sa Immuki. So, asa si Alan pala?
Bawal maligo.
Sabi susunod. Ang tagal naman ni Alan. Sabi susunod dito.
Sunod yan mga thirty minutes.
Nagsiserve siya, no? Wow. Ganda, trippers. Alright. Woohoo! Sarap. Ayan, eto, nasa likod ko si Alan yan. Ayan. Ayan yan. Yan. First, nandito tayo sa Surfers Villa. So, pasukin natin to. Ganda ng mga ano dito, yung mga sinaunang ano yun, kubo. <laughs> No.
Di ba malamok dito?
Ay, malamok ba yan?
Hindi naman, may mga isda oh.
Hindi. Ta oo, tsaka takot yung ano sa ano, maalat. <laughs> Ganun ba yun? Ganda oh. The best dito, trippers. So, dito sila nag-check-in talaga sa Surfers Villa. Ito, ang ganda ng kwarto, no? Kwarto ba yan o ano, bahay na?
Bahay kubo.
Kala ko bahay na eh.
I think hindi naman yan mainit dahil wood yun. Oh, kasi gabi naman.
Oo, malamig yan.
Hindi naman mainit ngayon. Uh, panahon pa naman ng malamig. Kung mainit, maglagay kayo ng yelo to sa gilid.
Hindi, tsaka mag maganda dyan, promise. May electric fan naman yata eh.
Meron.
Oo. Mm, pala eh. <clears throat>
Electric fan na.
Tingnan natin.
Pero malamig naman po siya pag gabi.
Okay naman siya. Tingnan niyo sa loob.
Tingin. Wow. Ay, wow. Okay na. Ito yung loob, oh. Tapos may fan siya sa taas, trippers. Oh, di ba? Pakastig, tapos ang lambot nitong kama nito. So, dito na tayo. Matulog na tayo, trippers. Matulog na sana ako eh. Ayan. Eh, duyan pala, du, duyan pala yan. Kala ko upuan lang. <laughs> Gigil na gigil. Ayan. Tabi, tabi tayo. Ay, tapos hindi kaya, no? Huwag na. Malaki katawan mo eh. Ay, ganda rito, trippers eh. Ha? Mag-down na kayo, naka-up na ako. Oo. O, diba?
Ganda ng pavilion, no, trippers. Oh, di ba? Ang daming isda, oh. Kaya pala ano, kaya pala hindi nilalamok yung mga ano dito. Yung mga tubig. Takot yung mga ano, yung mga lamok diyan. Kasi maraming isda yun, nakapaligid. Yun. Wow. Ang ganda rito sa Surfers Villa. Diba? Stigo. Haka-relaxing vibes dito, trippers. Pag dito kayo naka-check-in ha, tapos maliligo kayo ng dagat, sulit na sulit, trippers. Arte!
Ha?
Arte.
Ay, kasi may kawa umarte.
<laughs> Hindi bagay? <laughs> Ay, putik. Yan. Let's go, trippers.
Mukha mo. Alam mo na yung way?
Mo. Uy! Puta ka.
Kuya, alam mo yung way, kuya?
Uy, yung way daw. Ay, oo, alam ko. Ay, kala ko, ikaw, ikaw tinatanong, hindi mo alam.
Di ba sa ano? Sa may Google Map?
Oops. Di na, ako na, alam ko naman eh.
Alam mo ba, sigurado ka, Gary, ah.
Yes.
Saan tayo? Diretso lang tayo dito?
Ah, dire-diretso lang yun. Wala Hindi dyan, dito.
Dito? Ito, di ba sabi
Sabi mo diretso eh.
Kala ko doon, <laughs> kala ko doon sa ano.
Kaya mo?
Ayan, trippers, nandito na kami sa Immuki Island. Ang dami oh, trippers oh. So, ganito talaga pagka weekends, trippers, ganito talaga ang sitwasyon dito sa Immuki Island. Talaga maraming tao.
Oo, kakain muna ako.
Doon, doon.
Ito, oo.
Oh, eh, di, diyan ka na. Kumain ka na.
Susunod ako sa inyo kung nasan man kayo.
Di, bahala ka. Hindi, magkano ako dito.
Papaalam lang ako kay ano. Papaalam lang ako kay...
Masarap bumili ng ano, ayan oh, masarap bumili ng mga ganito. Di ba?
Kasi, bibili, bibili ako sando. Bibili ako ng ano.
Ay, ang gulo masabi mo kasi, kakain ka tapos.
Kakain ako pagkatapos ko bumili.
Ah, okay, good.
Ah, gusto bang kumain o ano?
At least naintindihan ko. So, bibili muna kami ng ano, ng sando ni Alan, tapos kakain muna siya bago tayo pumunta ng ano, ng dagat, trippers. Ayan.
Sige, sunod na kayo.
Nako, walang magkakasya sa'yo.
Susunod ako. Hanapin ko kayo.
<laughs> Triple X mo yan.
White kaya? White na lang.
Tra? L, L, L.
Ano, sabi ko walang magkakasya sa kanya.
Ito bagay kay yung crop top.
<laughs> Crop top.
Ah, bagay kay Alan, crop top, ganun. Sa, sakto siya maliit siya eh.
Oo.
Parang hindi na din.
Oo, tapos makikita yung, yung pusod niya. Hindi yung pusod makikita eh. Yung utong agad eh. <laughs> Diba? Ayan oh, may pagkain naman pala eh. Sino?
Sa ano, sando?
Diyos ko, naka-crop top na. <laughs> Dumanon kayo, apo.
Ayan, trippers, nandito na tayo sa ano, sa entrance ng Immuki.
Parang taba.
Daming tao talaga, trippers.
Ay, parang gusto kong lakarin doon.
Ano? Diba? So, meron pa mga tao doon, trippers, sa isla, no? Sa mismong isla ng Immuki.
Lalakad sila sa kabilang isla.
Ayun, wala na naman remember si Alan.
Isama mo na lang siya sa remember mamaya.
<laughs> Bahala siya.
In loving memory ko lang. To be remembered.
<laughs> Uy.
Yung puno, grabe ka naman. Wala ko sinabi na pangalan.
Malay mo.
Paalala lang po sa mga naglalakad papuntang island, bawal po tayo maligo sa may alon po. Sa mga lagoons lang po tayo, marami po dyan pwedeng paligo.
Oh, lagoon dito. So, tatawid na tayo, trippers. Pupunta na tayo ng island kasama sila C J. Ayan o, wala sila Alan eh. Kumain pa.
Hindi na tubig.
Ang babaw lang, trippers. Welcome to Immuki Island, trippers. Ayan, so papasok na kami habang wala pa si Alan. Hintayin natin doon sa loob. Let's go. Alright. <laughs> Uy, doon tayo magpalipad din ito mga sa.
Sino ba naman ako?
<laughs> Kala mo iba?
Naman, may ay, ano ka?
Kala mo iba?
Oo. Mas kita na yung dagat dito.
Oo.
Yan. Dito nga sa wait lang.
Ganda dyan, oh.
Hindi ko kita doon ako doon.
So, ang uunahin natin, trippers, is yung third lagoon. Tapos, sunod yung second lagoon at saka yung first lagoon. Doon tayo magda-dive. Okay. Diba? So, dito tayo. Dito muna tayo.
Ah, dito?
Sa third lagoon. Diretso pa, bro. Dito, dito, dito. Sa tubig.
Ah, doon.
Yan, dyan, dyan. Doon tayo sa third lagoon muna. Tapos, second. O, diba, linaw? Wow, diba? Ganda dito, trippers, oh.
Ay, gilid tayo. <laughs> Ano, lagpas na ano dito. Tabo doon, no?
Wala, <laughs> biglang lumamig mo. Basa yung cellphone, ano.
Doon malalim.
Kaya nga. Doon tayo mamaya sa first. Maliligo, diba? Ah, ligo na rin tayo dyan. Third. Maganda rin dyan eh. Diba?
Pag pumupunta ako dito talaga, inuuna ko yung third. Nilalas ko yung one.
Ay, iniikot mo pala.
Oo. Ayan, yung third.
Dapat pala dala akong short na pang league.
So ayan, trippers, nandito na tayo sa third lagoon. So, ewan ko kung mag maligo na tayo dito. Maligo na tayo. No. Tapos, basa naman na tayo eh. Tapos, diretso na tayo ng second, tapos first.
Ang isla ay may tatlong lagoon na may iba't ibang lalim. Ito ay perpekto para sa mga gusto mag-swimming at mag-cliff jumping. At ang isla ay napapalibutan ng mga mangrove trees at mga halaman na bantige na nagbibigay ng natural na ganda ng lilim sa lugar. Ang tubig sa Immuki Island ay napakalinaw kaya kitang-kita ang mga isda na lumalangoy. Kung mahilig ka sa kalikasan, ito ang perpektong lugar para sa'yo. Tiyak na mai-enjoy mo ang buong araw mo sa Immuki Island.
Ora.
Ah, ganyan ka.
<laughs> Eh, okay lang.
Bawal ba na yung sa ano?
Hindi, mainit eh.
<laughs> Ayaw mangitim.
<laughs> Hindi ba?
Eh, nagda-dive din pala siya. Wala.
Marunong ko palang sumisid.
Marunong lang, pero yung langoy sa malalim, hindi. Bigla ako natatakot.
<laughs> Baka ibang sisid yun ah. <laughs> Dito tayo malalim.
Ikaw na lang.
<laughs> Uh,
Huwag na ako, hindi ako marunong.
alright. Ayan, trippers, punta tayo ng second lagoon. Wala pa rin si Alan. So, kawawa. Si Alan, walang memory.
Ah, hindi dyan, dito.
Walang memories pala. <laughs> Walang memory. <laughs>
Wala. Cellphone, walang memory card.
Alam mo kung nandito yun, sabihin nun, ano, memory? <laughs> Ayan, oh, tignan mo, kiddie pool.
Hindi full.
Ano pool?
Full.
Pool!
Full? Hindi full, hindi hindi.
Kiddie pool daw, yung puno na.
Saan ko yung ano? Eh, second, di ba?
Yan, oh, second yan. Di ba? Astig, di ba?
Ay, solo.
Saan?
Ayun o.
Saan?
Ayun.
Ay, oo nga. Balag sila talaga sila Alan, oh. Trippers, ayun, oh. Ayun, nasa tuktok. <laughs> Nasa dulo, no. Ano, ligo muna tayo dito. Tap. Doon na sa first.
Doon muna sa ano kasi first muna tayo.
Doon na tayo sa first. O, sige.
Kasi
So, sa first na lang pala kami, trippers.
Pagkabewang mo na lang.
<laughs> Hoy.
Alam mo naman, marunong.
Baka kanina pa yan.
Oo, oh, yan, diretso lang.
Makarigo kami ni Pirit kay ko, makarigo ka. Naglulubas na na. Oh, kami ano niyo? Nil, pasuyo.
Siguro maraming tao na dyan. Kasi yan yung first eh.
Kaya, pahuwi na rin.
Sarap tumalon dyan.
Baba?
Ha?
Baba?
Oh, diretso na. Ayun na. Ayan na, nakikita mo na.
Yan na ba yan?
Oo. Sige, tingnan mo.
Malalim, malalim yan.
Hindi, mababaw lang yan. Mal- mababaw dyan, pero dun sa ano, malalim talaga.
Saan ka kinaalam papunta dito?
Oo, dyan din pupunta yan eh.
Ah, dito yung daan.
Yes, dyan sila dumaan kanina. Ayan, trippers, nandito na tayo sa First Lagoon. So, dito tayo mag-i-enjoy na maligo, trippers, sa dagat na to. Ano. So, konti pa lang din yung turista dito dahil nandun pa sila sa third at second. Wow. Alright. Dito, bro. Alright. Ha?
Takip na lang yung damit.
Oo.
Paalala lang, kung ikaw ay mamamasyal sa Immuki Island, magdala ka ng aqua shoes upang hindi masugatan ang mga paa mo sa mga corals. At syempre, maging isang responsableng turista para mapanatili ang kagandahan ng lugar. Huwag magkakalat kung saan-saan. Ang Immuki Island ay isang lugar na dapat mong bisitahin kung gusto mong makasama ang kalikasan at ma-enjoy ang mga aktibidad tulad ng swimming, snorkeling, kayaking, at cliff jumping.
Evacuate na naman. Jay, sakay ka dun, oh. Sa <laughs> baka lumubog.
Saan akit tayo dyan?
Ah, doon. <laughs> Pag sumakay daw siya dyan, baka lumubog.
Akin isang muna.
Hindi, okay na. Okay lang. Thank you, ah. Ah. Tara, go. Oh. Akayan pataas. Wala maiiwan, di ba? Thank you. Yung iba kasi umangat lang, nawala na eh. Charot.
Ganun ba yun?
<laughs> Nahugot pa yun, no?
May hugot na.
Ba, ang dami talaga nagpipicture-picture dito, no? Let's go. Yung iba kasi nagmamadali, yan.
Ayun o. Nasa sa lagputa.
Ah, ang ganda. Ayun pala sila Alan, no? Ayun, trippers, nakita ko rin si Alan. Ayan, oh. <laughs> Ban!
Alam mo, ikaw, mapagsulo ka.
Alam mo kaya layo nyo? Hirap kayo tumakbo dito.
<laughs> Kami patuloy may kasalanan.
Hirap kayo tumakbo.
Tumakbo, ano tumakbo? Oh, dito na lang to.
Naghanap ko ng spot na spot na lang ng tao.
Anong walang tao? Pumunta ka dito weekend eh. Kaya meron.
Ah, sorry, mali ko.
Tara. Ayan.
Hi guys, baguhin na po natin ang araw ng holiday.
Yon. Lunes na.
Lunes na po tayo walang pasok at Martes.
<laughs>
Kaya Lunes, Martes na po kayo pumunta rito.
Ala. <laughs> Para masolo mo? Ayan. So, enjoy na muna namin yung ano dito, yung lugar na to, trippers, habang hindi pa mainit. <laughs> Ayan o, ang kapal ng ulap, trippers, kaya nakikisama yung ano na, yung panahon sa atin. Kaya masaya. Masaya yung ano namin, bonding namin dito sa Immuki Island. Alright. So, masaya kami nila C J.
Yes.
Ewan ko lang si Alan kung nagsaya yan. <laughs>
Super hard works ako.
Masaya naman pala. Kaya na natin siya. Hintayin natin. Ayo, trippers. Pinahirapan ako nila C J. Ito, susuksukin natin. <laughs> Kaya susuksukin natin to kasi walang daanan. So, gagawa tayo ng sariling daan natin. Papunta dun. Sa Third Lagoon. Ano, kaya niya? Ito, nakaupo lang ako. <laughs> Diba?
Pag natusok na mata namin dito.
Hmm? Meron na nga shield yung mata mo eh. Itaas mo na lang to yung mga ano. Alright. Kaya nyo ha. Bahala kayo dyan. O, ayan ha. Giyahin nyo lang kung ano yung ginagawa ko. Tour guide ako, tour guide. <laughs> Sige sir. Up. Yung mata nyo ha, oh. Oh. <laughs> Konti na lang tusok na. <laughs> Di ba? Adventure. Di ba ito yung hilig ko? Adventure. Oh, di ba? Andito na. Oh. Bulaga. Ay, <laughs> ay, bulaga. Ayun, dito na tayo, trippers. Oh, oh, di ba? May swimming pool. Oh, asan na sila Alan? Hindi sumunod? Ay, trippers. Alright. Hindi lang dahil sa'yo, hindi ako dadaan dyan. <laughs> Dito na lang ako sa gitna ng ano, tubig. <laughs>
Sa akin tinutulak. Bakit gano'n?
Oh.
Pinush, nag-push ka, no? Tapos biglang uatras ka. Pag umangat na konti yung ulo ko, diretso na lang.
So ayan, trippers, wala tayong gagawin dito kundi mag-enjoy na lang. At, di ba? Mag-swim-swim na lang. Ayan.
Lakas ng loob ah.
Ano, sulit yung daan mo dyan, no?
Oo.
Ganda, no? Oo, oh, di ba? Para kang Mortal Kombat. <laughs> Lulu.
Uy, gagi. Gagi. Saan yung...
Ayan.
Yung bag natin?
Baka na pag magaling na ako.
Yan dyan, oh, pwede. Buti pa si C J, eh, Marino eh.
Hindi, kasi isipin mo, dapat may R O I ka agad to. Investment to investment.
Uh.
Ayaw namin.
Dito sa banda na to, trippers, ano to, malalim. Doon lang yung mababaw.
Sikip-sikip na naman ito.
Tara! <laughs> Uy!
Sabi sa'yo, di ba,
Baka pumunta north yan. North.
Gago, buti na nagpanik dun. Wala akong matapakan.
Oh? <laughs>
Pumunta ka pa eh. Gago, pwede na parang pala ako lumangoy.
Congrats! Alright.
Skill unlock pala ako.
Congrats.
Seryoso, nakat wala akong tinatapakan. Lumulutang ako.
Kaya nga, congrats nga. Ibig sabihin, ibig sabihin, salbabida ka na. <laughs>
Kinapayat mo yan, ano?
Hindi, joke lang.
Sarap dito. Di ba? Mas okay dito. Yes, dito lang tayo. Hanggang mamaya. Di ba? At least di tayo maghahabol ng oras. Kasi actually, kaya ako minsan maghahabol ng oras.
Ayun, nandito na kami sa Luna La Union Trippers. At kakain na muna kami dito sa, ano to? Kusina ba to? Oo, oh, yung kinainan natin dati, kusina. Oh, tapos pupunta kami ng Balwarte, tapos ng Bahay na Bato. Alright. Ayun oh, yung lumang sticker ko. Ayun oh. Dalawa. Alright. So ayun, trippers, kain na muna at gagala tayo, trippers. Ayan. Wow, sarap. Akin pala yung kumukulo-kulo. Alright.
Bali yung gambas tsaka pork sisig na ito.
Ah, thank you po. Ayan, trippers, kain na muna kami para ano, diretso tayo ng Balwarte at saka ng Bahay na Bato. Uy, ang sarap naman yan.
Oh yeah, sarap.
Tinola, ah, native tinola yan. Masarap. Ayan.
Sinaglaw.
Ah, sinanglaw yan? Ay, wow, ang sarap. Oh, masarap yan.
Ah, masaba pala siya.
Alright, sinanglaw. Tapos native tinola. Tapos sa akin, pork chop with egg. Welcome to Balwarte, Trippers. So, nandito lang kami sa Balwarte. Ikutin lang namin to at picture picture. Oh, tapos didiretso naman kami sa Bahay na Bato. Alright. Di ba?
Ha? Ano naman? Tao rin naman tayo. <laughs> Ang daming tao ngayon dito, trippers, oh. Wow. Tapos, ang ganda ng tugtog. I love you. Ha? Ay, si Dolphy na.
Dapat dito tayo kumain, meron pa yun.
Magkipag- Ang saya pala rito, no, trippers, kapag ka Sabado or weekend. Wow. Ang daming tao. Ito na yung Balwarte, trippers, oh. Alright. Diba? Astig. Alright, ang ganda ng dagat. Grabe, trippers. Alright. Woo, nakaka-relax yung ano, agos ng alon, trippers. Wow, ayun oh. Alright. Ganda oh. Sarap maligo dito, trippers, kaso mabato eh, masakit sa paa. Kailangan meron kang aqua shoes. Ang ganda ng dagat talaga oh. Pa-relax. Aqua shoes. Paka-relax yung ano nung ano. Dagat. Alon. Woohoo! <laughs> Sarap. Sarap sa tenga, no? Ang ganda ng picture na yan, ah. Ang ganda ng picture ni ate. Ganda, oh. Ayun, oh. Wow. Oh, ayun, oh, magpa-picture
Ang ganda ng kuha niya sa
Ganito naman po sa labas po. Para may picture po kayo.
Ayan, meron na ako. Oh, <laughs> click. So, punta naman tayo ng ano, Bahay na Bato, Trippers. Welcome to Bahay na Bato, Trippers. Ito. Ayan, may tatak na tayo. Alright, you know. Thank you. Ayan. <laughs> Medyo pagod na kami lahat, Trippers. <laughs> Kanina pa tayo nag-ano, gagala. So, welcome, oh. Trippers. Ganda, oh. Diba? Ang daming turista ngayon. Ah, di ba? Ganda, trippers. Ganda, oh. Kaya tignan yung trippers, oh. Ah, <laughs> sorry. Binangga eh. Ito, trippers, yung mga ano dito, yung mga sinaunang kagamitan ng mga ano, sundalo, ayan, oh. Mukhang ayaw mo magpicture ngayon, Alan, ah. Grabe, kakatakot. <laughs> Two down. Two down. Napagod yung dalawa. Yung dalawa hindi pa. Ito. <laughs> Alright. So, mag-ano na lang kami dito. Picture picture. Tapos, going to San Juan na ulit, three days.
Ang Luna La Union ay kilala bilang Pebble Capital of the North dahil sa mga natatanging bato na matatagpuan sa bahay nito. Ang mga bato sa Luna ay mga makukulay na pebbles na hinugis ng mga alon at panahon.